Masarap din kumain na galing sa iyong pinaghirapan at pinagpapawisan. Kaya sanay kami sa hirap at awa ng Diyos ay hindi naman po kami pinapababayaan.
Sa araw na ito ay maghanap tayo ng mauulam dito sa Nyugan. Maraming mga ano dito, mga pako. Kung marunong kayo, ang pagkain dito sa probinsya ay yung tinatawag nilang pako. Marami dito sa Nyugan, ganito yung dahon niya. At ang kukunin lang natin yung pinaka talbos niya, yung kukunin natin, yun lang ang mauulam. So hanap tayo dito ng talbos ng pako. Yun ang uulamin natin para sa tanghalian natin.
Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan natin dumiskarte ng mauulam para hindi tayo magutom. Dito may mga dumadaan din na motor at malayo din ang tindahan dito, kaya diskarte-diskarte na lang dito sa ulam sa gitna ng nyugan. Kaya halina kayo, samahan niyo ako sa aking paghanap ng ating mauulam. Karamihan sa amin dito ay pagsasaka ang aming hanap buhay. Nagtatanim ng nyog, palay at iba pang makakain para lang maka, makaraos sa araw-araw dahil mahirap din pag hindi ka magsumikap dito sa probinsya. Sa panahon ngayon, mas masarap pa rin manirahan sa probinsya. At dito sa amin, marami din ang magagandang tanawin.
Sa araw na ito ay nakakita naman ako ng magandang tanawin. May mga bahay pala doon sa dulo doon. Yun no, nakikita dito may maraming bahay. Kaya luluobin gusto kong puntahan ang lugar na yan. May palaisdaan din sa bandang yan. Maganda rin ang tanawin dito, makikita mo yung mga bundok at may ilan-ilan ding mga bahay na nakikita mula dito.
So napakaganda yung location nila. Talagang diyan sila tumira sa gilid ng bundok na yan. Hindi mabibilang kung gaano karami, pero sa tingin ko marami ang naninirahan mula dyan dahil umpok-umpukan yung mga bahay sa gilid ng bundok na yan. So daanan pala yan ng motorsiklo. Siguro may bahay din dyan, banda, banda dyan. Mahirap nating pasukin dahil hindi natin kabisado yung daanan nila. Diyan po tayo nagmula kanina dahil yan po ang bandang yan ay may maraming mga pako. Ang tawag dito sa amin yung gulay na nasa ilalim ng nyugan. Masarap din kasi ang pako dahil yan ang unang pangunahing kinukuha namin na ulam kung mawalan kami ng ulam dito sa aming probinsya. So lapit tayo dito banda sa parang may palaisdaan din sila dito. Ito po may fish pond din sila dito. So hindi tayo basta-basta din kumuha ng isda dahil hindi natin alam kung kanino ang may-ari at bawal din po sa atin ang kumuha ng hindi sa atin. So ang purpose talaga natin dito is kukuha lang ng magandang tanawin. Kaya yan po.
May dalawang tao na lumalapit dito para manghuli ng isda.
Testingi dire. Testingi dire, dagan tilapia dire. Oh, dagan tilapia dire ah. Oh. Oh.
Sila rin ay mga magsasaka, kaya sa oras na ito ay kailangan din nilang maghanap ng kanilang mauulam. So nagbaka sakali sila dito na mamingwit.
Testingi dire. Dagko kay tilapia dire ah.
So tingnan natin kung may mahuli silang isda.
Oh. Gani.
Kailangan lang talaga ang sipag at tiyaga para makapanghuli din sila ng isda dahil hindi rin basta-basta ang manghuli dahil malalim din ang fish pond nila dito.
Oh, di ara ko sa kwan. Unahan Davao de Oro.
Ganito po ang buhay namin at pamumuhay dito sa probinsya. Pagkatapos ng pagsasaka at pagtatanim, so kung may free time kami ay naghanap talaga kami ng klase-klaseng mauulam, isda man o gulay. Kaya tiyaga at sipag lang para patuloy kaming makapamuhay dito sa probinsyang ito. Kaming mga magsasaka, marunong kaming lumaban ng patas para malinis tayo sa gawa at ganun din man ay hindi tayo nakakapirwisyo ng tao.
At masarap din kumain na galing sa iyong pinaghirapan at pinagpapawisan. Kaya sanay kami sa hirap at awa ng Diyos ay hindi naman po kami pinapababayaan. Kahit papano ay nakakatawid po kami sa araw-araw na aming pamumuhay at patuloy pa rin kaming pinapahiram ng buhay at kalakasan. At habang may bukas, may buhay at lakas kami, ito ay aming ito ay aming gagamitin sa mabuti at para mamana din natin, may pamana natin sa ating mga anak kung loloobin ng Diyos na maratnan pa, pa nila tayong may buhay.